Nilabas na ang CCTV kung saan nakunan ang pananaksak sa isang estudyante sa tagig. Ang ikinasama ng loob ng ama ng biktima, wala man lang daw sumaklolo sa anak na humihingi ng tulong. Narito ang report. Sa kuha ng CCTV sa Barangay Central Signal tagig noong biyernes sa gabi, kitang naglalakad ang Adamson student na si Nick Russell Onyot. Maya-maya, hinarang na siya ng dalawang lalaki at pinilit kinuha ang kanyang backpack. Nakipagmuno ang biktima, kaya inundayan siya ng labing walong saksak ng isa sa mga suspect. Hanggang sa huli, hindi sinuko ni Russell ang kanyang bag. Tumigil na lang ang mga suspect nang dumadaan na ang mga jeep at van. Humingi ng tulong ang dugo ang estudyante, pero walang huminto para sumaklolo. Hanggang sa bumagsak na lang siya sa kalsada, bagay na ikinasama ng loob ng kanyang ama. Ang masama lang yung love ko. may nakita sa CCTV na mga tao na hindi mo na natulungan. Kung totoo man lang sana yun, baka yung mga uh, kudaper na yun. Siguro hindi abot ng masaksak ng ganun karami. Hindi sila nakapag-react dahil siguro natakot din sila. Hindi nila alam, baka bumalik yung, yung nanaksak. O kaya naman, baka sumagi din sa isipan nila na pag natin yan, baka tayo ang mapagbintangan. Sa tulong ng kuha sa CCTV, naareso sa follow-up operation ng suspect na si Reynaldo Clave at napatay naman ang sumaksak sa biktima na si Marvin Bernardo. Nag-follow-up tayo ng tignan natin sa CCTV, nakilala natin yung alias Sakura, uh, pinuntaan sa bahay niya, sumama naman sa presinto doon niya tinuro na ang kasama niyang sumaksak ay si Marvin Bernardo. At uh, pagkatapos noon, nung ito turnover na si Marvin sa Tagig City, nang agaw siya ng baril ng uh, mga polis natin. Puro ng pangihinayag ang pamilya ni Onyot dahil sa pagkamatay ng architecture student. Kaya hiling nila, paigtingin pa ang kampanya laban sa kriminalidad. Katulad sa siya... Si Itzar ano na yung sinasabi nila. Tingnan nila sa nangyari sa anak ko. Kung anong masasabi nila. Bigyan ba ng chance yung ano, kriminal, para magbago? Yung pumatay sa anak ko, dating may kaso yan na ano, murder. Bakit na palabas na murder? Napababa yung kaso. Dahil na hindi na inintindigano ng komplainan. Ay, kung yung atas niya ni Duterte kung nung pag ganun yan. Hindi na yan nakalabas, hindi na matay yung anak ko hinaharap sa kasong homicide ang nahuling suspect. Labing walong saksak ang tumapo sa buhay ng isang estudyanteng tinangkang hold the pin habang siya'y papauwi. Arestado ang dalawang suspect pero napatay ang isa matapos umanong ng agaw ng baril sa mga pulis. Yan naman ang tinutukan ni Emil Sumangil. Exclusive. Third year architecture student, ang 18 anyos na si Nick Russell Onyot. Matiyaga sa pag-aaral, kilalang masiyahin at palabiro si Russell. Nitong biyernes ng gabi, naglalakad pa uwi si Russell mula sa paaralan. Hinarang siya sa kalsada ng dalawang suspect. Sa pilitang inagawang kanyang backpack, pumalag si Russell. Dito na gumamit ng puwersa ang isa sa mga suspect. Bumunot ng kutsilyo at labing walong beses na inundayan ang saksak si Russell. Di ng mga suspect ang bag ni Russell. Pinara ni Russell para humingi ng saklolo, pero hindi siya hinintuan. Maya-maya, bumagsak na siya sa kalsada. May mangilang ilang tao sa kalsada ang ikinasasama ng loob ng pamilya ni Russell. Sumilip na tapos pumasok ulit. Dapat sana eh, nagmalasakit sila, nakita nila yung anak ko na ni Porni, may ID hindi naman hindi naman masamang tao baka inisip nila ano ang tao nakilala ang mga suspect sa pamamagitan ng CCTV video at nadakip ng mga pulis sa isang follow up operation kinilala silang sina Ricardo Clave 29 anyos at ang 36 anyos na si Marvin Bernardo ang umunday ng saksak sa biktima Napatay ng mga pulis si Bernardo habang sakay ng police mobile patungo sa police headquarters. Dahil siguro sa kagustuhan niya na makatakas, inagaw yung baril ng polis natin. Ngayon, hawak-hawak niya yung baril ng polis natin dahil nasa imminent danger na binaril nung kasamang polis. Panawagan ng ama ni Russell sa pamahalaan, paigtingin pa ang kampanya kontra krimen. Eh dapat na alis talaga yung mga ganyang krimen. del lalong nalang sa mga estudyante, ikampante sila maglalakad. Ayun lang, may mga kriminal pa lang nakakaabang. Kasi you have uh... who, who can represent the CHR for purposes of uh, responding to the questions of Senator Soto. Anybody from the Wala CHR? The ito. chairperson is not around but there are. IC... man, Madam Chair, I will just Although There are officials there. All are right, officials. I will just place on record. Kung nakikita niyo po itong itong dami na to. Bawat isang page nito, dalawang istorya. Hindi istorya, kundi reports. Ano? Spot reports included. Na ang total nito, 1,350 crimes committed by pushers and addicts. Ang gusto kong malaman sa CHR kung ano ginagawa ninyo rito sa mga biktima nito mga pusher at mga adik at hindi yung mga biktima poser lang at saka adik lang or suspected posers. So for the record, I want a report from the CHR. Uh, bibigyan ko kayo ng kopya ng lahat na ito. 1,350 to. Uh, ng mga ang krimen, sari-sari. From uh, violation of uh, 9262 which is the Anti-Violence Against Women and Children Act, at napakahaba na listahan, physical injuries, direct assault, acts of lasciviousness, child abuse, attempted rape, rape, carnapping, attempted homicide, attempted murder, attempted parricide, unjust fixation, theft, lahat committed by drug dependents and drug pushers yung mga biktima nito na naririto listahan, gusto ko malaman kung kumikilos kayo human rights at hr at wag yung puro human rights ng pusher or suspected pusher at human rights ng mga drug addict that is my point madam chair so i will submit copies and uh, will ask That uh, the CHR respond. I want to know how many cases you are looked into. Sa mga biktima nito, mga poser na mga at mga addict na ito. Thank you, Madam Chair. I'm through. So you are submitting the, those documents to the CHR. Now, may I know whether CHR would want to respond or to react to that? If only you would want to, or we would rather that you would just uh, submit what is being required or, or requested by Senator Soto is there a response to that? because i would also I would also think that that is... Unfair. good morning, madam chair, attorney atilano of the commission on human rights. the chr is also investigating cases involving uh, rape, in, including violence against women, committed by any person, not, not only those committed by, uh, allegedly committed by authorities of the state, including private persons. And uh, that's very good because uh, one of the the cases that uh, I I saw here na akoy nalulungkot eh may mga ama na ang maging adik yung anak nila. Ang aga-aga pinapagamit pinagagamit ng shabu, pinagagamit ng marijuana at kung ano, ano pa. Napakaraming kaso nito. Na sana bigyan nyo ng aksyon din sapagkat mas mahalaga nga ito dahil ito mga biktima. ano? Uh thank you. I now proceed to my questions for the CHR. Kasi you have uh... who, who can represent the CHR for purposes of uh, responding to the questions of Senator Soto? Anybody from the Wala CHR? The chairperson is not around, but there are. Wala man, Madam Chair. I will just although there are officials, there right, are officials. I will just place on record, kung nakikita niyo po itong itong dami na to, bawat isang page nito, talawang istorya. Hindi istorya, kundi reports, ano, spot reports ko included, na ang total nito, 1,350 crimes committed by pushers and addicts. Ang gusto kong malaman sa CHR kung ano ginagawa ninyo rito sa mga biktima nito mga poser at mga adik at hindi yung mga biktima poser lang at saka adik lang or suspected posers. So for the record, I want a report from the CHR. Ah, uh, bibigyan ko kayo ng kopya ng lahat na ito. 1,350 uh, na mga ang krimen, sari-sari. From uh, violation of uh, 9262 which is the Anti-Violence Against Women and Children Act, at napakahaba na listahan, physical injuries, direct assault, acts of lasciviousness, child abuse, attempted rape, rape, carnapping, attempted homicide, attempted murder, attempted parricide, unjust fixation, theft, lahat committed by drug dependents and drug pushers yung mga biktima nito na naririto listahan gusto ko malaman kung kumikilos kayong human rights at chr at wag yung puro human rights ng pusher or suspected pusher at human rights ng mga drug addict that is my point madam chair so i will submit copies